Mga kagurus, biglang nagkaroon ng mga water lily, oh. Kaya hirap na hirap po ngayon ang mga naglilinis. Ito, oh, lalo, lalo na po itong mga tupad. Hi! Hala! Hirap na hirap sila mga kagurusin. At hindi na makadaan yung mga bangka. <laughs> At dito po ito matatagpuan mga kagurus sa Taytay Road. C6, along C6, oh. Yan, papuntang Taguig. Dito naman papuntang Taytay, no? Taytay Rizal, ganun. Dito Pasig, kabila. At yun, oh, hirap na hirap sila dito. Dahil biglang nagkaroon po ng water lily. Yun, oh. Napakadaming water lily. Ito po ay dinadaanan po ng mga bangka. Ngayon hindi po sila makakadaan dahil gawa nung napakakapal na water lily. Kaya ang ginagawa nila, yun, kanilang tinatanggal. Yun, hihila oh, hila-hila oh. Hehe. Hila-hila mga kagurusin. Oh. Yan mga kagurus, oh. Hirap na hirap sila. Sobrang hirap nila na tanggal ng water lily. Yun. Ay, yung mga ibang water lily, ayun na, tinangay na doon, oh. Punta ron. Papuntang Maynila, papuntang Manila Bay, dagat. So, yun, oh. Hala. Yun, pinaghihila nila mga kagurus. Hataw sila, hataw. Hala, sige. Sige. Dalawa. Isa, dalawa, tatlo. Hila. Nihila nila po yung water lily dyan, oh. Sobrang kapal. Hindi makadaan yung mga cargo barge. Lalo yung mga ganun, oh, cargo barge. Hindi po makakadaan. Gawa nung napakakapal yung water lily. Hey, hala. Mga tupad po ito, tupad. Oh. Ito, pahirapan. Pahirapan po mga kagurus. Natambak yung water lily. Kaya, katulad yun mga kagurus, oh. Mabilis lang naagos kapag nahila nila pag ganun. Ayan, oh, umaagos. Oh.
Pero yung mga yan, hindi po naagos dito gawa ng guumpukan po sila, kumapal. Hirap na hirap sila, no? <laughs> Yun, no? Dami po nadaan dito, iba-iba yung nadaan dito, mga sasakyan. Yan, papuntang Pasig yan. Pasig, Taguig, Bicutan, pag ganun. Las Piñas, Cavite, Alabang. Dito naman papuntang Rizal. Yan, Taytay. Angono, Binangonan, doon, Antipolo. <laughs> So, yun, oh, hirap na hirap sila mga kagros. <laughs> Hirapan sila, no? Kapal ang water lily. <laughs> Ayun. So, hanggang dito na lang muna tayo mga kagurusin. Okay, let's go. <laughs>